Yan, shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Good afternoon po sa inyo. Happy Sunday. Ay mga idol, kung mapapansin nyo, nag-ayos kami ng wire. Yan. Kasi ito yung mga wire namin mga idol, nakalambisay. Yan. Kaya hindi namin pwede pababayaan kasi yung itong sanga ng mangga, puputulin ng barangay ito dahil nga hindi makapasok yung ano nila, yung truck nila ng basura. Kaya ito mapapansin nyo mga idol, ayun. Ayan, kailangan puputulin namin yan, ayusin namin itong wire namin. Kasi pag pinutol ng barangay yan at hindi pa naayos to, madadali yung mga wire namin. Kaya inaayos po namin mga idol, mga follower. Ayan. Marami pa, marami pa ililipat. Ayan. Ito mga ano na to, ito. Mga wire na to. Pero yung iba mga idol, kanina pa umaga kami nagsimula, ayos na. Ayun, nailipat na namin yung iba. Ayan. Kasi ito, tatanggalin din to, ayusin na to. Itong area na to, yan. Marami pa, marami pa ililipat. Kung mapapansin nyo mga idol, yan, hirap na hirap na rin kami. Kanina pa kami alas 8 nagsimula. Yan, inabot na kami ng ulan. Yan. Kaya ako nakapwesto dito sa taas mga idol. Kaya ako yung tagahatak. Eh, may kuryente to lahat, hindi namin pinatay sa breaker kasi pagkaputol, paghahatak, diretso na kaagad ng tap. Pagka ano, para may kuryente na rin yung mga kapitbahay namin. Yan. Eh, ito na yung nangyari sa amin mga idol, yan. Matagal, matagal pa tong proseso mga idol. Ang dami pa naming aayusin. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Sunday. Ayan. Jen, ano na lang, iangat na lang yan. Tingnan nyo mga idol yan. Hirap, hirap ng buhay namin, oh. Jen, ingat ka, umuulan na. Eh, mahirap na eh, kasi umuulan na eh. Ingat ka, pre, ingat. Pre, basta makaangat lang, parilawin. Pre, makaangat na lang kunti yan, pre, ayos na. Sa sunod na araw naman. Ayan. Yan ang mga idol, yan. Hirap, hirap ng buhay namin dito sa lugar namin, dito sa Namajai. Yan. Importante, wala naman mag-asikaso dito mga idol, kundi kami-kami lang. Ito, bayani na naman to. Importante, kahit papaano mga idol, nakatulong kami sa lugar namin. Yan. Idol, yan. Yun na yung naasikaso namin. Yan. Ngayong mula nung umaga hanggang ngayong oras na to. Hindi namin matatapos mga idol kasi napakarami. Pre, may talop yata!
Ingat ha, ingat! Yan. Hindi namin matatapos itong mga idol, napakaraming wire. Importante na unti-unti namin mga idol para bukas mag-inspection yung ano, yung barangay. May approval na, may unti-unti na kaming nagawa. Yan. Kaya ito na lang yung mga wire mga idol, ito. Ito. Yan, yan, yan. Yan na lang ang ililipat namin. Yan, mga ilang ano na lang, mga ang may-ari nito, mga natira mga idol, mga 20 o 30. Yan. Kasi iba namang grupo naman yung kabila. San, ano to? 391. Eh, 391 mga idol, hindi namin pakialaman yan kasi sa kanila yan. Kasi apat na membro dito ang sa lugar namin, Namahay, Sanlahi, 391 at saka Sagana. Kaya ito yung Namahay ang ginagawa namin. Okay, thank you. God bless mga idol. Sa lahat ng mga follower at mga idol ko, good afternoon po sa inyo. Happy Sunday. Ito, bayanihan. Bayanihan na naman. Yan. Tinatali lang namin mga idol para tigil na kami kasi lumalakas na yung ulan. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Sunday. Thank you. God bless.